Hey guys, gusto nyo bang matutunan kung paano gamitin ang keyframe dito sa CapCut at ano yung purpose niya? Tara, simulan na natin. Una, i-open natin yung CapCut. Kung wala pa kayong CapCut, pwede nyo siyang i-download sa Play Store, wala naman siyang bayad. Okay, i-click na natin tong CapCut, yan, and new project. Skip natin to guys. New project. Tapos, itong video na to, i-click lang natin. Ayan. Sa keyframe, yan yung keyframe, parang diamond na may plus. Sa keyframe, pwede ka ditong gumawa ng animation. Fade in, fade out, zoom in, and zoom out. So, gawin natin guys yung zoom in and zoom out. Sa pag-zoom in, i-click lang natin tong keyframe, ayan. Tapos, click lang ulit. Tapos, dun sa pangalawang keyframe, i-zoom natin yung video. Ayan. Tapos, pag ipinilay natin, magiging ganun. Nag-zoom na siya. Hindi mo na kailangan gumamit ng animation. Pwede kang gumawa ng animation na sarili mong gawa. Sa zoom out naman guys, ganito. Ayan, click lang uli. Click lang ulit. I-zoom out ang video. Ayan. Pwede, ganun yan guys. Yung animation. Dito din sa keyframe, pwede mong pasunodin yung object kung saan man siya dapat. Halimbawa, sa kamay mo, lalagyan mo siya ng kapangyarihan, pwede mo siyang pasunurin kahit saan man pumunta ang iyong kamay. Ipapakita ko sa inyo. Yan, i-click lang natin tong plus. Tapos may video ako dito na walang kapangyarihan. Tapos lalagyan natin siya at papasunodin. Ayan, i-click natin yung add. Ayan. Pag nakaganan na guys, ayan, gumagalaw yung kamay ko dyan. Kaya natin pasunodin yan gamit lang ang keyframe. Papakita ko sa inyo. Ayan, hanapin lang natin yung video ng kapangyarihan na ilalagay natin or brilyante. So, brilyante na lang yung ilalagay natin. Itong brilyante ng lupa. Ayan, i-cut lang natin. Tapos, splice natin. Wait lang guys, naglo-loading. Ayan, filter guys. Ayan, pagkalagay na, pagka ano natin, ipatong lang natin sa ating kamay. Ganun lang siya. Tapos pindutin natin tong keyframe. Itong keyframe ang magsisilbi na ano, siya yung ano, magiging suporta natin upang sumunod yung brilyante sa kamay natin. Yan. Kung saan pumunta yung kamay, kailangan may keyframe din tayo. Ayan. Dahil pumunta siya sa gilid, lagyan natin ng keyframe. Tapos isunod lang natin yung brilyante. Ayan. Ayan. Tapos pumunta ulit siya sa gilid. Pumunta ulit siya.
Tapos itinaas. Itinaas uli. Keyframe uli. Keyframe lang na keyframe guys hanggang matapos natin hanggang kung saan pumunta ang inyong mga kamay. Ibaba uli natin, keyframe uli. Basta guys, kada movement ng kamay dapat may keyframe. Yan, ibaba lang ulit natin. Ayan. Keyframe uli. Keyframe uli. At keyframe uli. Ayan. Tapos, ikat na natin ng... So guys, ganito yung mangyayari sa kanya. Ayan, diba? Sumusunod yung brilyante sa ating kamay. So, yun lang naman at thank you sa panonood. I hope nagustuhan nyo ito at huwag nyo kakalimutang mag-subscribe. Thank you.